Ang D S W D naman mga kabrigada bubuo ng Unified I D System para labanan ang fake P W D I D. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaisa na ang Department of Social Welfare and Development sa mga ahensya ng gobyerno na naglunsad ng kampanya kontra fake P W D I D. Sa naging roundtable discussion ng D S W D kasama ang kanilang mga stakeholders, napagkasunduan na maglulunsad ng isang unified system na gagamit ng web-based portal. Magagamit ito sa real-time updating at I D verification ng mga business establishment upang malaman kung legit ang ipinipresentang P W D I D ng customer. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ilulunsad ang unified system sa lalong madaling panahon. Habang nasa proseso pa ito, hinimok ni Gatchalian ang publiko na isumbong sa National Council on Disability Affairs at sa Person with Disability Affairs Office at iba pang law enforcement agencies ang sinumang magbebenta at gagamit ng peking P W D I D. Una nang inanunsyo ng Bureau of Internal Revenue na magkakasa sila ng malawakang crackdown laban sa naturang modus. Sa naging Senate hearing kamakailan, napag-alaman na nawala ng eighty-eight bilyong kita ang gobyerno dahil sa paglaganap ng peking P W D I D. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.